Ayan, so good day once again mga tropa. Ayan, so at sa ating pagbabalik, ayan, may item na naman tayo dito. Ayan, so uh, ewan ko kung anong brand to. Ang, ang alam ko dito is Manlapat. Ayan, so halatado naman sa kanyang bat. So alam ko to yung Manlapat to. Hindi naman to yung M M B kasi wala siyang uh, tatak. Kasi kapag ka M M B, may mga pangalan dito. Ayan, so ang alam ko to is brand ng uh, Manlapat. <clears throat> So ang uh, depekto nito is mga tropa is backfire dito sa kanyang uh, transfer port. Ayan, so i-check natin yung uh, kanyang transfer port saka dito mga tropa. Ayan, so may leakage din siya ng kaunti. Ayan, so bali uh, may hangin pa naman to. So i-release lang natin mga tropa para mabuksan natin. I-release lang natin yung kanyang uh, ayan, ang lakas ng backfire mga tropa. Bumubuga ng hangin dito sa kanyang uh, tagiliran. So bali nawarak siguro yung uh, transfer port nito. <clears throat> Kasi yung transfer port nito is karaniwan lang na ano, uh, rubber. Ayan, so bali siguro matigas na yon. Kasi kapag ka yung rubber kung minsan is parang plastic na nawawarak pagka tumagal lumulutong. Ayan. <clears throat> So i-check natin. Nawarak na siguro yung ano nito. <clears throat> Pinaka rubber na ano niya, transfer port. Ayan. So ilipat lang natin yung uh, camera natin mga tropa. Ayan, so bali uh, baklasin muna natin kanyang uh, scope. <clears throat> Kasi nandito yung uh, pinaka-screw niya na tatanggalin natin eh. Nakaharang itong uh, scope niya. Saka itong kanyang uh, barrel.
Ayan, so ganyan na lang muna. Ayan, so bari may screw siya dito sa may uh, baba. Yun ang uh, bubuksan natin. Ayan, meron pa siya dito. So mamaya, tanggalin muna natin itong kanyang uh, hammer. Hammer spring. Yung kanyang spring mga tropa. So medyo may kalakalawang na rin. So lagyan natin ng uh, grasa yan mga, mga tropa. <clears throat> Ayan. So ito yung isang uh, screw dito sa taas. Ayan tropa. So wala na pala siyang ano, transfer port. Ewan ko kung saan napunta to. Mukhang uh, may nag-repair siguro ditong iba. Ayan. Nakalimutan ilagay yung transfer port. Ayan. <clears throat> So yun yung uh, ihahanapan ko ng uh, size nito na rubber. Ayan. <clears throat> So ayan tropa. Nakahanap tayo ng uh, tube. Ayan. So matigas ito na plastic. Ayan. So bali kasyang-kasya siya mga tropa. Ayan. So bali uh, puputol lang tayo dito. Ayan. So bali ganito kalaki.
No biro ka pipilit, hindi nagadutot ka, puro flat. Dapilit mo ta. Sige, puro flat mo ta namin. <laughs> Ah, dapat.
Hindi kayo gumagatang. Ayan. So nakaputol na tayo ng uh, kaunti mga tropa. Ayan.
Uy, malalaglag ka pa. Medyo parang uh, mataba sa dulo. Kailangan kong iliha. Ayun tropa, ayan o. Lapat na lapat. Ayan. <clears throat> So pwede na natin uh, ikabit. Yun. Naipit, naipit. Naipit yung ating hammer. Ayan, so bali na ilagay na natin yung kanyang uh, screw. Ayan, so balik na natin yung kanyang uh, spring. Pinaka-spring niya. Ayan. So lagyan natin ng uh, grasa. Ayan. Para hindi gaano nga kalawangin mga tropa. Ayan, so bali tatagal pa yung spring pagka hindi kinakalawang.
So balik na natin mga tropa. <clears throat> Ayan, yung bali butas nito is mayroon yung uh, parang may kanal siya dito, yung isa wala. So dito yung may kanal sa may tapat dito sa may ano. Ayan. Para lulubog yung screw nito. Ayan. Ayan, so bali uh, yung kanal niya kanina is yung paglulubugan ng kanyang uh, tornilyo. Ayan. <clears throat> So pwede natin ibalik yung uh, kanyang uh, barrel. <clears throat> Yan, so isusunod natin yung kanyang uh, o-ring dito sa may inlet. Ayan. Parang shotgun na to ah. Yung kanyang uh, inlet. Ayan, so tanggalin muna natin itong kanyang uh, adapter.
Ayan. Ayan, pero pin type siya, pin type. Ayan, so tanggalin natin yung pin dito. Ayan, so bali sundutin lang natin ng uh, ito yon. Yung pinasusundot ko yung uh, pako ng bakya. Ayan, so kasyang-kasya dito. Ayan. Saka natin hugutin ng uh, pliers. Ayan, so natanggal na mga tropa. <clears throat> Ayan. Lumabas na yung kanyang uh, o-ring. Ayan, so bali uh, podpod na rin mga tropa, flat na flat na. Matigas na kaya sumisingaw. Kailangan na talaga ng uh, panibago. Ayan, dapat malinis tong ating uh, entrada para hindi sisingaw. Yun. So uh, linagyan natin ng uh, panibagong o-ring. Ayan.
Pang patibayog man di jay kwa di na perde, patibayog ko di na perde. Wen, wen, wen itan, ada kanu singaw na mo tayo ti kwa na, nung basit ko na. Nung may puto na ano, bang wala na rumor ti kwa. Anim ti igid.
Apay, apay nga mauray kung na awan amoy nga Domingo ko na. Alam nyo no bigatan ko na. Sa ita da basit ti kuana. Ano ada ti bur bur kano ta ada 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 kan mangmangeg na ta nga singaw. Ha han panunak tingalan lang amo sa di kuana doon kuana tingalan lang ti bar to gate. Mabalin pa ito siyempre original. Ito nga sa tamo damdaman.
Ay, pin type pala to. Nahanap ko yung kanyang uh, lock. Di pin pala ito, nakalimutan ko. Uy, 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 uy. Ito yung nakakatakot na balik kong minsan eh. Lumulundag yung spring. Kailangan dapat dito dahan-dahanin. Mhm. Malapad masyado itong aking ayas. Clutch ko ah. Sus, sus, tumabingi na. Tumatabingi. Madulas pa. Mhm, mhm. Mayos ka. Yun. Okay na. Ibalik na natin yung kanyang uh, pin. Ayan. Hinahanap ko kanina yung lock niya dito. Pin type pala to. Kala ko nawala na. <clears throat> Ayan, so ibalik na natin sa kanyang uh, dating uh, position mga tropa. Ayan, so maglagay lang tayo ng uh, grasa para suwabe naman siyang pumasok. Ayan.
Ayan, so yung kanyang uh, parang bara-barado na rin itong uh, kanyang uh, ano ah, barado na rin yung kanyang uh, rubber. Ayan. <clears throat> So lagyan natin ng uh, teflon. Yan tropa. Lagyan natin ng uh, teflon para hindi sumingaw yung ating uh, C O two pagka nagkarga tayo. Ayan, saka natin na uh, i-thread ulit. <clears throat> Para walang sayang yung hangin na ating uh, ilalagay. Iyon. <clears throat> So uh, try natin uh, lagyan ng uh, C O two. Ayan, so check natin kung uh, may backfire pa. Okay. So okay na mga tropa.
Hmm, lapit lang.
Okay na, good na.
Awanan, awanan.
So, leak test natin, leak test, leak test.
Ay, awanan, idi ket adda kasakat nga ako. Adda burek-burek basit idi ket ijay. Oh, iya ita. Awanan.
So, okay na, tropa. Sa ating uh, gitna.
Kaya naman. Awanan, mabalindagan.
So, okay, tropa. Good, good, good. Good na naman. Ayan, tropa. So, nadali na naman natin yung ating uh, isang item na manlapat model. Ayan, so singaw sa kanyang uh, transfer port. Ayan, tropa. Tapos na yung uh, yung uh, airgun. Shotgun model. <laughs> Para siyang uh, shotgun mga tropa. Pero pag sa akin lang to, tatanggalin ko na to. Wala namang gamit to eh. Dekorasyon lang pero pampabigat pa. <clears throat> Ayan. So ready na ulit mga tropa. Ayan yung lock. Ayan. Bolt action type. Ayan, may, may tubig na sumingaw dito. Dito galing yon tropa sa ano. Pagka nilublob kasi natin sa uh, tubig, ayan. Nagsha-shower yung kanyang uh, ayan, so wala na mga tropa. Yung tubig lang na lumagay yun. Ah. Ayan. Once again. Ayan, so wala na.
Good condition na yung ating uh, airgun na manlapat. Ayan, so lalagay ko na lang sa yung uh, kanyang scope mamaya. Ayan, so imamounting ko na lang sa uh, sight. Ayan. <clears throat> Ewan ko lang kung maganda pa yung tama nito sa sight ko mamaya. So hanggang doon lang mga tropa. Ayan, so hindi ka pa kung hindi ka pa nakasubscribe sa atin, kung bago ka pa lang sa aking uh, channel, ayan, so pa-subscribe naman tropa. Isang like naman yan kung uh, napanood mo to mga tropa. Ayan, so mag-iwan ka naman ng bakas. Ayan, saka isang comment para mabanggit naman kita mga tropa sa ating uh, shout out time. Ayan. So bali yung shout out natin is next time ulit. Ayan, so mga sa mga magko-comment dito, ayan. So papasalamatan natin, papasalamatan natin yung mga tropa natin na magko-comment dito pagka napanood nila. Ayan, so pa-subscribe na rin tropa. Ayan. Baka ikaw na yung aking uh, susunod na aking babanggitin na pangalan na pasasalamatan. Ayan, so inuunahan na kita tropa. Ayan, salamat sa iyo sa pag-subscribe. Ayan, so sa pag-like na rin, sa pag-share. So once again mga tropa, ayan, salamat sa inyong mga suporta at saka walang sawang uh, <clears throat> pag-antabay sa ating uh, mga vlogs sa pang-araw-araw. Ayan, so kay Sir Arpados Vlogs, sa kay Boy T V Vlogs. Ayan. Shout out sa iyo mga tropa, kay Kabakir, ayan. Kay Jikinson Antonio, ayan, si uh, Junjun Sumawang, ayan, sa mga solid subscribers natin diyan. Ayan, so next time ulit mga tropa. Like, comment and share. Comment, comment na lang sa ating uh, comment section. Ayan, so mag-iwan ng isang like and comment para sa ating uh, channel mga tropa. Ayan, mag-iwan ka rin ng bakas. Uh, pakisabi na rin kung uh, saang lugar mo ito napapanood mga tropa. Ayan, kung saan, saan panig ng ating uh, bansa. Ayan, kung Luzon, Visayas, Mindanao ba o sa other countries. Ayan, so more power to you. Ayan, so, so sa ating mga taga other countries, ayan, so like, pa subscribe brother. Ayan, sa mga other countries. Ayan. Once again tropa, ayan, salute. More power and God bless. Salamat.